Ililigtas ka ng Mami!
Mommy!
Angelica!
Mommy!
Angelica, kumapit ka sa akin, anak! Anak, kumapit ka, anak!
Mommy!
Anak!
Mommy! Mommy! Mommy!
Anak, ligtas ka na! Ligtas ka na!
Inay?
Elisa! Elisa, ligtas na ang kapatid mo!
Nay, Nay, nakikilala niyo na kami.
Ligtas ka na! Oo naman!
Nay,
Baby, huwag ka na matakot, ha? Ligtas ka na! Ligtas ka na!
Nay, magaling ka na, Nay! Magaling ka na, Nay!
Yung Tito Bernard mo, nasaan ba siya? Bernard!
Nay!
Alam ko, sandali, sumunod siya sa akin eh. Elisa, hanapin mo siya. Sabihin mo sa kanya, ligtas si Angelica, ha?
Nay!
Hanapin mo si Bernard!
Nay! Nay, may nangyari ho sa inyo. Matagal ho kayong hindi nakabalik. Ngayon lang ho kayo ulit nakabalik, Nay.
S- Sandali. Swimming pool ng bahay ito, ah. Bakit tayo biglang napunta dito? Ano nangyari? Bakit tayo napunta dito? Swimming pool to, ah! Elisa! Angelica!
Nay, si Angelica!
Angelica, anak! Angelica!
Nay, nakainom ho yata ng tubig si Angelica!
Angelica! Angelica! Oh, ang mabuti pa. Dalhin natin siya sa ospital para makasiguro tayong ligtas siya. Anak! Anak!
Halika, Nay. Dito ho tayo. Dito ho yung hagdan. Halika. Halika, halika.
Naguguluhan ako, anak. Ano nangyari?
Dito ho tayo, Nay.
Bakit tayo napunta dito? Litong-lito ako, Elisa.
Umana, mauna ho muna tayo. Halika po.